Mga sangkap sa atong lutuon karon. Sudan para sa mga senior citizen. Kalamunggay, talong, loya, kamatis, bombay, sibuyas dahon. Unsa pa? Alugbati. Ilunod ang spring onion at luto na.
Tumalon.
Sudan sa mga senior citizen. Mao ni ang sudan sa senior citizen ato nang haunon. Luto na. Wow, fresh na fresh. Green na green. Green na green ang ato sudan. Pagkaon sa mga senior citizen. O higop sabaw, parang makagaag taas na buhay. Yun.